Ayan na ang pusa ng kapitbahay namin. Nanghingi na naman yan ng pagkain. Yan, pupuntahan ko yan. Kasi nakaharap yan lagi dito sa akin pag dito ako sa kusina namin eh. Yan, pagkabukas ko ng pinto, tatakbo yan. Tapos minsan natatakot pa. Yeah! Oh, ito na pagkain mo. Hello. Yan, hindi yan pusa namin. Kapitbahay lang yan. Tapos manghingi ng pagkain dito sa akin. Yeah. O, kain. Yan, nilalagyan ko dyan siya ng ano, pagkain. O, kain na. Uy, pero takot ito eh. Tumatakbo, tapos lumalapit. O, ayan ang pagkain mo. Yeah! Oh, ganda mo pa naman. Yeah, ready na pagkain mo. O, kain na, kain. Come, come, come. Natatakot yan. Yeah, miss, miss. O, kain na. Yeah, space. Oy, tumakbo. Space, kain na. <laughs> Matakot. Oh, ayan, kain na, kain na. <laughs> Hoy, come here, kain. Oy, pero ayaw yan pahawak eh. Yan. Makain na siya. Ayaw yan, tatakbo pa yan. O sige, papasok na ako. Ayaw mo kumain eh. <laughs> Uy, naglambing na sa akin. Hindi yan naglalambing. Yeah, hi. Oh. Dali na, kain na ba? Kasi ang lamig, ang hangin. Yes, peace. <laughs>